Naging palaisipan sa mga residente ang bumalot na liwanag sa isang bahagi ng Makati City, tila ilaw mula sa nightlife. Pero ang liwanag may kasamang pagsabog, sa kuha ng isang video na ito mula sa isang condo building. Makikita ang liwanag na mistulang galing sa fireworks. Makikita sa kuha ng pasaherong ito ang aktwal na pagliwanag sa tinutumbok nilang daan. Ang naging pagsabog ay caught on camera sa kuha na ito ng isang residente. Makikitang panandaliang nabalot ng makapal na usok ang isang poste ng kuryente kasabay ng pagputok at liwanag nito. Kuha rin sa kamera na ito ang naging sitwasyon sa kalsada nang mangyari ang insidente, batay sa naunang report. Transformer umano ang sumabog. Isa raw umanong foreign object ang tumama sa linya ng kuryente ayon sa Meralco. Nawalan naman ng kuryente ang lugar, matapos ang pagsabog. Agad namang rumespond ang Philippine National Police at Meralco. Agad na pinutol ang daloy ng kuryente upang makaiwas sa malalang sitwasyon. Sa latest report naman ng Makati Police, faulty wiring ang sanhi ng pagsabog ng poste ng kuryente. May naitala rin silang tatlong sugatan ngunit tumanggi na raw silang magpadala sa ospital.